Hello, good morning, good morning, good morning, good morning mga kababayan ko, mga kaamigo, amiga. Kumusta na po kayo? Ito na naman tayo sa dilim ng umaga. Ayan, samahan niyo po si Tita Emi. At tayo ay muling magkwentuhan. Ayan, pasok na si Tita Emi. Pasok na po tayo ng trabaho. Ayan, samahan niyo po ako. Ayan, araw-araw po akong lagi nagsasabi sa inyo na, samahan niyo muli si Tita Emi. Ayan, tumatakbo po sila. <laughs> hindi po po maikot ano eh, ma ito, eh. hindi po na iikot ito. Ewan po po, po, po. ay, <laughs> hindi na iikot, sayang. Tumatakbo yung maginagawa na ginahabol nila yung kanilang bus. Pasok na rin po sila sa school. Ang aga po, tinan no, nyo, anong oras na po ba? alas 7 na po madilim pa. Dito eh, ay ganitong ano eh kasi winter po ngayon dito kaya ano madilim. Winter. Ayan. Sobrang hapong lamig. <laughs> Sobrang lamig po ngayon. Malamig sa kamay. Ayan. Salamat po sa muli ninyong pagsama kay Tita Emi, sa akin po mga subscriber, sa akin po mga manonood. Thank you very much po sa inyo, sa akin po mga manonood. Subscribe na po kayo hanggang makarating po kay Isabel nang magkasama po tayo magkwentuhan. Ayan. Ayan. Ang aga-aga po ni Tita Emi. Ay, ang lamig. Sobra pong lamig. Sobra po talagang lamig. Sama lang, kay Tita Emi. Ang lamig talaga po. Oh, lalong dumilim. Lalo pong dumilim. Ayan. Thank you, thank you very much, mga kaibigan. Samahan niyo lang po si tita. Tayo po'y magkwentuhan. Ayan. E, I Iikot ko po ito, pero magsasara. Pero bubuksan ko pong muli. Kasi <laughs> mm -hmm. Hindi po ito naiikot. Iba pong klaseng telepono, Iri. <laughs> Yan, mga kaibigan ko. Narito na po tayo. <laughs> Iniikot ko po. Ayan. Ayan, lamig-lamig. Santa Cruz de Tenerife sa lamig ng umaga. Ang lahat po'y naka-jacket dahil sa lamig ng umaga. sobrang po lamig. Lalo na pag bagong baba ka ng bahay, malamig po. Pero pag medyo naka-ano-ano -ano ka na, Medyo umiinit naman po, lalo naglalakad ka. Medyo umiinit ng konti. Yung iba'y nakaleder na. <laughs> si tita si tita. Tatlo ang suot na damit. Sobra po kasi lamig. Sobrang lamig, ngayon. Ayan. Samahan niyo lang po ako kahit di po ako nagsasalita ha. Wala pa pong tao masyado. Ang mga tao po dito gumigising alas 10. Maaga na sa kanila alas 9. Ayun. Pero sa trabaho, pero papasok na po. Pag may susi ka naman po sa trabaho mo, trabaho ko sa kabila habang natutulog sila. Doon ka sa kami kabila. Kaya ka muna para hindi ka nag-iingay. Ayun, ganun po. Maaga po akong bumaba ngayon para makasama ko po kayo. Papasok sa trabaho. Lakad-lakad, <laughs> Tita Amy. Lamig po talaga ngayon. sa umaga po, nagbabaon ako. Babaon po tayo, nagluluto po tayo ng baon natin. Para meron tayong makain. Paglabas po natin dito sa umaga. Pagpasok natin sa hapon. Makain po muna ako. po muna tayo sa isang corner. <laughs> sa isang corner para makakain tayo ng baon natin. Lamig po talaga. Meron nang naglalabas na lamesa para sa coffee bar. Cafe bar, ayan naglalabas na siya ng lalatag na siya ng lamesa. Sa cafe bar. <coughs> Buenos días. Buenos días todos. Mm -hmm. Ganda, no? ganda bulaklak, oh. Super ganda po talaga. Nipubang, ganda, ano? Ah. Oh. Ang ganda. Ang ganda tita Amy. si Rolo. Ay, ang ganda. Ang ganda po. Lakad lang, tita. Lakad, lakad lang, tita. Sobrang lamig-lamig. mapad yung kalsada dito ah pinuha nila yung konti mamaya po paglabas ko bibili ko ng gamot para po sa Atin ang lalamunan kasi sa sobra pong lamig. Magbili tayo ng gamot para sa lalamunan. Pero yung iba, hindi pa masyadong nilalamig, ha? Mm -hmm. Laka. Kahit saan po tayo lumakad. Ang ganda po. Ayan. Maglakad po tayo. Olit. Mingal na po si Tita Mingal na. Tita Emi, ka na. Lain lakad. Madali pong humingal. Gawa ng malamig. Yung ano yung lamig pumapasok sa ilong. Kaya po madaling hingalin. Madali tayong hingalin dahil sa lamig. kahapon din po tayo dumaan sa may kabila. Sa mga simbahan po tayo dumaan kahapon. Ayun, nakasama ko po kayo sa simbahan. <laughs> doon tayo nagdaan. Mayroon nakatambay doon. Pag po may eh, nakatambay, nininervous po ako. Kasi maaga pa po eh. Pag maaga pa, minsan nakaka-nervious. Ah, madala siyang aso. nag-ikot inikot lang niya ay aso niya para makapamasyal. Oh, oh. Nanto pa tita Amy ah. Tita ay antok ka pa. Huwag po inaantok pa po tita Amy. Ayan mga hantong tayo. Pero sige lang po. Kailangan natin kumayod para sa kinabukasan. Para sa mga hinaharap. <laughs> Ayan. Para meron po tayo mabiling pagkain natin. Kailangan kumayod. Pambili ng pagkain. <laughs> kahit kahit lang tayo, Tita Emi. Kahit kahit lang. Dito tayo dumaan. Para mas malapit. Paglabas po natin eh. Halos nasa trabaho na tayo. Salamat po sa pagsama ninyo kay Tita Emi. Marami, maraming maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Maraming pong salamat mga kaibigan ko. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa so, Lagi ninyong pagsama kay Tita Emi sa araw-araw. Thank you very much po. Saan-saan ka na ikot, Tita Emi, tuwing umaga? Kung ano-anong daan ang ginadaanan mo. Ayan. Ganda-ganda. Ayan. Bukas punta po tayo doon sa dulo na yun doon. Doon tayo pupunta. Bababa po tayo doon bukas. Uy, <laughs> ang tita. tita. Tayo, mamaba dun sa dulo na yung doon. Sumahan niyo lang po ako. Ayan, pero baka po kayo naiinip na, bueno magpapaalam na po ako sa inyo maraming maraming po salamat sa pagsama nyo kay Tita Amy buong puso po ako nagpapasalamat sa aking mga subscriber sa aking mga manonood thank you very much po sa aking mga manonood subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell palike and share naman po bye bye I love you and I love you all